Hello, meron akong i-share sa inyo. Um, today, pumunta kami sa Philippine Embassy kasi nag-renew kami ng, ng, ano, ng um, Philippine passport ng anak ko. Ngayon, um, pagpunta namin doon, walang katao-tao yung, ano, yung, yung office. Hindi kagaya, nagulat ako kasi last, siguro five years ago, um, pag pumunta ka doon, di ba, grabe, ang daming tao, siksikan, ang init, tapos pati sa entrance, hindi ka na makadaan. Pero ngayon, grabe, pagpasok mo pa lang, walang katao-tao, ang may tao lang doon yung yung mga naka-appointment sa oras na yon. Tapos na, yung yung talagang wala, napaka-smooth. Ang ganda na ng office ng ano ng ng Philippine Embassy at saka ang bilis na ng proseso. proseso. At saka um, kailangan bago ka pumunta doon, i-ready mo muna lahat. I-print out mo yung ano yung form na pinilapan mo sa online kung anong date yon. Tapos wag mo munang uh, permahan kasi doon mo siya pepermahan eh, yung form. Okay? So, yun lang, pag uh, pupunta kayo doon, i-print out mo, is pagsama-samahin mo yung mga kailangan mo, i-check mo yung mga um, mga requirements bago ka pumunta doon. Para pagpunta mo doon, smooth na smooth lang, madali kang makauwi. Walang kaproblema-problema. Okay? Yun lang, nagbigay lang ako ng tip. Nag-share lang ako. Salamat!